Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naglabas ng sama ng loob si Vice Ganda kaugnay sa umano'y nakakalitong proseso ng pagkuha ng government-issued ID sa bansa. Sa kanyang pahayag, tinuligsa ng TV host-comedian ang patakaran kung saan kailangan ng existing ID upang makakuha ng bagong ID.
Pag kumuha ka ng ID, hihingan ka ng ID.
Yes! Paano ka makakakuha nun?
Paano yun? Diba? Kaya ka nga nagpapagawa ng ID kasi wala kang ID para magkaroon ka ng ID.
Oh.
Diba?
Paano yun?
Pero papagawa po ko ng ID. Ah, talaga? May valid ID po kayo? Wala. Ah, no ID? No ID.
Eh, paano ka kukuha ng ID kung wala kang...
Kaya hindi ka magkaka-ID sa bansang to!
Easy lang! Easy lang!
Pwede, ano?
Kaya ka nga kukuha ng ID, wala kang ID, tapos hihinga ka ng ID para magka-ID. Eh, ilang ID ba kailangan mo ah?
Maraming netizen ang nakarelate sa kanyang hinaing, lalo na ang mga first-time job seekers at estudyante na nahihirapan sa requirements para makakuha ng kanilang unang valid ID. Sa social media, hati ang opinyon ng publiko, may mga sumang-ayon at naniniwalang kailangan ng gawing mas simple ang proseso, habang may ilan namang nagsabi na bahagi lamang ito ng security protocols ng gobyerno. Sumasang-ayon ka ba kay Vice Ganda na dapat nang baguhin ang patakaran sa pagkuha ng ID sa Pilipinas?